Yan at iba pero ang inaaprubahan dara government. The Lake or Lagoon, ang ibig sabihin ng pangalan ng probinsyang ating pag-uusapan. Kabilang siya sa walong probinsya na unang nag-aklas laban sa mga Kastila. At ang probinsyang aking tinutukoy, walang iba kundi ang Laguna. Mula sa salitang La Laguna, sabi ko nga kanina, the lake or lagoon. Ang kwento ng Laguna ay hindi nalalayo sa mga kwentong digmaan, pagdurusa at tagumpay. 1571 nang sakupin ang lugar na ito ng mga Kastila kasama ng iba pang probinsya na nakapaligid dito. After 7 years, pinasok ito ng mga Franciscan Friars at sinimulan ang Christianization sa pangunguna ni na Juan de Plasencia at Diego de Oropesa. Ang Laguna ay isa sa mga probinsya sa ating bansa na mayaman sa kasaysayan. Iba't ibang kwento ng pananakop at digmaan ang nagdaan dito. Isang halimbawa na riyan, ang Battle of Mabitac. September 17, 1900, panahon ng Amerikano. Sa taong ito naganap ang digmaan sa Mabitac, kung saan matagumpay na naipaglaban ng mga taga-Mabitac ang kanilang lugar laban sa mga banyagang Amerikano. Naging aktibo rin ang probinsya ng Laguna sa pakikipaglaban noong Philippine-American War mula sa taong 1899 hanggang 1901. Fast forward naman sa panahon ng Hapon, naging sentro rin ito ng guerrilla resistance from 1942 to 1945. During the Americans' effort to liberate the Philippines, naapektuhan ng malaki ang Laguna nang umatake ang puwersa ng mga Hapon laban sa mga pro-Americans. Sa panahong ito, ilan sa bayan ng Laguna ang sinunog at maraming sibilyan ang namatay. At noong March 15, 1945, nasira ang probinsya ng Laguna mula sa kamay ng US bombers. Matapos ang isang buwan, muli itong bumangon at naging liberated sa tulong ng mga gerilya. Ang mga kwentong ito ang naging dahilan kung bakit kabilang ang Laguna sa walong sinag ng araw ng ating watawat. At dahil din sa mga kwentong yan, mayroon tayong alaala na ang ating bansa ay isang magiting na bayan.